So, paano ba natin maiwasan yan guys? So, nangyari yan since bagong panganak siya. So, hindi natin naagapan yung nest box niya. Hindi natin naayos. So, paano natin maiwasan yan guys? Yan guys, so gaano nga ba kahalaga ang nest box sa mga anak na rabbits at sa mga bagong panganak na rabbit? So guys, maganda maayos ang ating nest box. So para maiwasan natin ang pagkapilay, pagkabasa ng rabbit, so pagkapangit ng balahibo at pagkamatay. So guys, kailangan panatilihin natin maayos at ayusin natin yung mga nest box natin. So papakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng nest box. So yan guys, after natin makagawa ng panlatag sa nest box, so binutas-butasan natin siya para at least kahit may dumi, so hindi siya kasi na mag-iipon-ipon. So yan. Then nakita nyo naman dinarang natin yung bawat tabihan niya, so para mawala yung mga matatalas na parte. So tara guys, lalagay natin to panlatag sa nest box. So, kaya ako gumawa nito guys, so para maiwasan natin yung mapilayan yung rabbit. And then so minsan nagdudumi sila, yung balahibo nila, so hindi gumaganda habang lumalaki. So guys, pag may latag na ganitong butas-butas, so guys, maiwasan natin yung mapilayan yung ating mga rabbit at maiwasan natin yung may mamatay. So guys, kailangan talaga bigyan natin pansin din pag ang mga bagong panganak ng ating bagong rabbit. So guys, kailangan maging komportable yung mga anak nila. So lalagay na natin to guys. Tara. So yan guys, nalagay na natin siya. So Mukhang okay-okay to guys, kasi at least kahit umihi yung inahin natin, hindi siya magtutubig. So alright guys, so sa sinasabi ko, naglagay ako dati ng ganyan. So yan guys, tutubig siya, nag-i-cause ng pagkapangit ng balahibo ng rabbit, ng anak. So pumapangit ang balahibo niya kapag nababasa siya or nakakatungtong ng ipot ng rabbit. So minsan naihi talaga siya dyan. So yan guys, basa. So papalitan din natin yan guys. So yan guys, okay na yan. Lalagyan na natin yung mga anak niya. Ayan guys, oh. Isa. Ito. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. So yan guys, nalagay natin sila. So babalik na natin yung inahin. Balik na uli kita. Na uli kita sa baby mo. So yan guys, lahat yan papalitan na natin ng ganon para at least maging So yun guys, okay na ang mga nest box ng ating rabbit. So at least komportable na sila, hindi na sila mapipilaya, hindi na sila mababasa. So hindi na papangit yung balahibo nila habang lumalaki. So thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel. Bye bye.